Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hey mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum, bibili na tayo pagkain. Let's go.
Ito na, mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin ito kay ate na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum-brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun si ate, mga kabrum-brum. Lapitan natin para ibigay ng pagkain. Let's go. Dito siya, mga kabrum-brum. Let's go, mga kabrum-brum. Bigyan natin pagkain kay ate. Let's go.